Ikinampanya ni Attorney Anel Diaz ang first nominee ng Pamilya Ko Party List ang kanilang mga adbokasiya at plataporma na naglalayong bigyan ng proteksyon at karapatan ang mga itinuturing na hindi tradisyonal na pamilya sa nakaraang campaign rally sa Barangay Bantug, Talavera. Ang mga itinuturing na hindi tradisyonal na pamilya naman ay mga magkasintahang hindi kasal na nagsasama sa isang tahanan. Kasama rin ang mga magulang na OFW, mga naging biktima ng pang-abuso sa loob ng tahanan, mga inampon o ilehitimong anak sa pamilya, mga pamilyang may pinaghalong anak sa dating relasyon, at mga magulang o magkasintahang parte ng LGBTQIA+. Pumapaloob din ang mga matatanda o mga pamilyang kasama ang ibang kaanak, pati na rin ang mga solo parents. Salungat sa ikinukonsiderang tradisyonal na pamilya na binubuo lamang ng mga mag-asawang legal na kinasal at may biological o ampon na mga anak. Bilang personal na bahagi ng sektor, inihayag ni Diaz na ayaw niyang may mga pamilyang napag-iiwanan.
Dala ng aming mga karanasan growing up at pati doon sa mga nakikita namin sa aming sitwasyon, doon nabuo yung ideya na baka dapat magkaroon tayo ng isang party list or organisasyon na tututok sa kanilang mga pangangailangan. Dahil nga, tulad nga doon sa halimbawa ko, pagdating sa mga anak, may mga ilang karapatan ang ating mga lovables, itong mga non-traditional families, na kumbaga napag-iiwanan sila. Ang ayaw lang naman namin ay yung madehado. Tulad nga ng prinsipyo namin sa Pamilya Ko Party List, ayaw namin na may napag-iiwanan. So ang gusto lang naman namin, at the end of the day, ang pinaglalaban namin, equal rights, equal opportunities, pagkakapantay-pantay.
Ayon kay Diaz, ay isa sa mga nais nilang isulong ang pagbibigay ng pantay na karapatan at pag-aalis ng distinsyon sa mga lehitimo at ilehitimong anak.
Well, ang kailangan gawin dyan ay kailangan repasuhin, i-amend ang ating family code at civil code para nga po mawala na ang distinction when it comes to yung legitimate or illegitimate children.
Dinagdag pa niya ang maaaring aksyon para makapagbigay suporta sa mga matatandang tinataguyod pa rin ang kanilang pamilya.
Well, gusto natin sila maipasok din, lalo na kung sila ay nag-iisa. Gusto natin maipasok sila sa definition pa rin ng solo parent at mataasan yung stipend na nakukuha nila under the Expanded Solo Parents Act. Dahil sa kasalukuyan, ang nakakatanggap lang ng allowance o stipend ay mga minimum wage earners na solo parent. Pero nais namin pataasin yon at palawakin niya ang coverage. At dyan papasok yung mga elderly heads of families.
Tinugunan niya rin ang mga mag-live-in at LGBTQIA+ na magkasintahan sa pagsusulong na bigyan silang karapatan kagaya ng sa mga legal na mag-asawa, tulad ng karapatang magmana sa isa't isa, karapatan na pangasiwaan ng ari-arian, at karapatan na magbigay ng mahalagang desisyong pangmedikal.
Samantala, si Attorney Anel Diaz ay nag-top 1 sa bar exam noong 2003 at kasabay niyang naibahagi ang pagiging abogado sa pribadong kumpanya, pagtuturo sa iba't ibang unibersidad, at ang kanyang pagtakbo ng walang kaanak sa politika. Aniya, ang pagbibigay serbisyo sa publiko ang silbing nag-udyok sa kanyang tumakbo. Ako si GLN Mercado para sa Balitang Unang Sigaw.